Good morning, good morning mga ka-shoutout. Kami ngayon ay mga hunting ng mga janitor fish. <laughs> Ito yung master ng janitor fish.
Kabalik na.
Mga tirador.
Yung mga tirador ng mga janitor fish. <laughs>
Oo,
Kaya kita-kita mamaya sa mga kan.
Maliwanag ba yan?
Pangmina lang, pangmina yata yan eh.
Oh, liwanag yan, pre.
may nakatamasok ko eh.
Maliwanag yan.
Kita.
Na, uy.
Plus,
Hello guys.
Pangmina yata yung flashlight na pangmina.
ito ka lagi.
Pangminahan.
Pambarangay tanod to.
Paminahan eh. <laughs>
Eh, bawal ba mamuseta? Hindi naman yan.
Wala, walang bawal ba?
Ay, Ramadan nga.
Ah, maldan nga, namumusit, di ba?
Nag-Ramadan tayo eh. Ngayon pa.
Ngayon, bawal. Na. <laughs>
Hindi naman tayo mamumusit eh. Mukha tayo ng isda makakuha dito.
Mga
Maliwanag din yan?
akyat ba? Ha?
Maliwanag? Maliwanag?
Yung?
Yan.
Oo, buti pag may kwan lang. Pag maliwanag, maliwanag din siya. Wala rin kasing flashlight to.
Pwede nga ano, ilublob sa tubig.
Oo, pwede kahit mga 30 eh, kwanto.
Ay, ito oh. Pwede ito. Sabay mo dito.
<laughs> Kahit mga kwanto.
Ito wala akong dyan, lalakad dyan eh.
Mga 30 kilometer.
Vlog yan eh.
Eh, puta to. Ito, tusukin mo, Tets.
Ay, stabilizer din yan. Pwede yan.
Oo.
Paano siya? Hindi siya magalaw.
Hindi, hindi. Hindi magalaw to.
Magkano bili mo?
Nasa 150.
Marami yan, alimango.
Mahal pa dito.
Alimango. Balita ba mo nakita mo rin bulan na may musik ko may karapatan mo?
Oh, maganda pa, walang hangin, tits, oh.
Sarap mamingwit yan, kaya lang low tide eh.
Oh, sarap mamingwit.
May patunay.
May patunay yan. Wala tayong pain, no, Ted? Yun.
Ah, oo.
Ano yung oo, kaya lang low tide dyan eh.
Artificial sa eh.
Ito.
Ah, low tide pala ngayon.
Kere?
Ay, ka pa yun. Palapag lang yan.
Ah, mga isang balding pusit siguro makuha namin. Pang calamares mamaya.
Maliit pa nga, pakita mo yung lagyan natin. Maliit pa nga yan, oh.
Yung amo mo. Kahit anim lang, pwede na yan.
Pang calamares mamaya. Pulutan, Tets.
Oh, Tits, libre ka pa doon, Tits.
Puta, 3 araw pa naman akong day off ngayon.
Ito, oh. Ang luwag ng kalsada, oh.
Kanina, in-offset ko na naman ng 3 days eh.
3 days na naman upset.
<laughs> Ay na.
Wala silang nagawa. Ay, pala, nag-inom tayo.
Sabi ko sa na schedule eh. Excited pa naman yung iba.
Konti na lang offset ng mga yun.
Ha?
16 hours na lang yun eh.
Ah, 16 hours na lang pala yung mga yon?
Next week, wala na yun. Tignan
Puta.
Isang linggo na pala yung birthday ni Isi, eh.
Ha?
Inubos ko yung ano. Yung marami, tayo na lang ang marami.
<laughs>
Ako, marami pa ako.
Liwanag, no?
Next week na madam.
Puta, nakaka-shoutout. Andito na kami.
Amo ka na makasali ko pa, wate partit sa tayo, amo.
Okay. Dito na, tulad dito na kami.
Para para dugo ko, panabuli ka na niya, para.
Maraming pusit dito.
Kalikot na ko ng sa likod ng gano'n.
Paano nakakapamusit? May pusit ba dito?
Wala lang, ang likot ng tubig, ang labo pa.
Labo. Eh.
Lamig.
Andyan? Andyan?
Kaya pala mga dito ka ng ini.
Ang lamig dito. Kala ko tapos na eh. Kala ko tapos na yung winter.
Hindi na makita.
Dito ko tayo, silawan mo to. Paano natin makikita yung tubig?
Dito na ako. Kaya ganyanin ko nga.
Pero yung susugan ko, walang panusok yung mga yan. Pag nakakita yun, walang panusok. Ang labo.
Labo ng tubig.
Dito tayo banda. Malabo dito. Ilaw natin, di naman pang underwater.
Iba ba to pag underwater? Ah, pag underwater. Ay, putang lamig.
Ay, dito na umiinit yung tubig. Oh, wala kayong panusok yan, mga.
Oh, meron na?
Oh.
Oh.
Oo. Oo.
Oh, ayan ang panusok ko.
Oh.
Daming kabamang.
Oh. Pwede ba ako?
Kaya? Tayo. Kaya kakit, kalami. Tunay kini.
Tayo.
Saan na?
Wala pa yung patas ko ka na ako eh. Wala ito.
Balo ko siya pindanon eh.
Wait. Danak sala ang mata.
Pala ini.
Waterproof yan. Putang na namin wala yo.
Ano nga rito, Ted?
Limasag.
Nawala?
Wala.
Ata, nawala tayong panggata.
Ayan yan, may asawa yan, may asawa.
May isa. Ay, panggata.
Ano ba yung gano'n?
Wala na. Marami na yung dito.
Ma alam niya.
Pero po na kasi.
Salamin ko pa kanya.
<coughs> Ito da.
Wala, hindi pa kanya.
Bagay niya, grabe kaya ka na eh. Mga kaya may grabe mo eh.
Wala biglaan niya na. Kaya wala na.
Oh, tayo, alimasag, isang pirasong alimasag na wala.
Wala ko siya pindanon pa.
<laughs>
Nag-aalala pa kami.
Ang lakas ng hangin.
Baka hindi umabot sa akin, Ted. Sa'yo munang yung flashlight, ilaw.
Ha?
Sa'yo munang ilaw para baka hindi umabot sa akin.
Wala doon, sa kanyon.
Lakas ng halo. Ikaw na meron tayo ng hangin. Kanina walang hangin, di ba?
<laughs>
Iba ka patakasan. Maliliit lang, mais ka.
Liit. Sarap mo pangkan.
Ano? Sino?
Ito dami isda man.
Maliliit.
Ay, ikaw lang yung ikaw. Oo.
No, ilalatag namin.
<laughs> Oo, yun nila. Si Jake dati naglalatag din ng lambat yan.
Oo, naglalatag din yun.
Tapos pag nag-high tide, gamit kami ng ano.
Dalawang paging na huli niyo dyan eh.
Gagamit kami ng ano, yung banana boat.
Oo.
Magaling magdakap ta pa. Hindi.
Maganda kasi ito may flashlight. Walang flashlight kasi ito.
Ang mahal dito nun.
Ng pan.
Yung ginagamit sa Pinas ng mga ano, tig 50 eh, sa Pinas 3,000 lang yun.
Mm.
3,000 lang, tapos dito ang mahal. Kung ganyan lahat kaliwanag yung ilaw natin, ay.
<laughs> Pag
Ba, mag-manual na kalaka yan. Mag-manual na kayo. Ganitong oras, pera na.
pera na. Oo.
Manual yan, manual.
Manual na. <laughs>
Ay, masyado na yan naman yan. May bato nga rin niya paro, kaya niya kanya bato. Okay, kulay blue. Kulay blue ito.
Ah.
Ano ang boyfriend naman sa inyo?
Puta. Ba.
Boyfriend naman mana sa inyo? Diki-diki eh.
Sabi na niya?
Ini. Ano lumipat lamang niya paro?
Oh.
Yung babae mo nilipat. Yung lalaki eh. Yung babae.
Buwan eh. Oo.
Igalanganin niyo.
Oo.
O ito, may pito kimit yun.
Nabalita ngayon yung nakasagasaan dyan.
Ita Recho yung Pinas na.
Eh.
Kamulala niya kanila lalaki para niyang pogi ni kayo.
Yan.
Ah.
May gawa kayo.
Bukas pa si Abulker, magchay halip na Abulker.
Ay, nasa
<laughs> Medyo. <laughs>
Walang gutom ken. Pasok ko mo panggil.
Ah.
Ay, bulit.
Ay puta yung mga tiles oh.
Kabila.
Sa kabila, sa kabila.
Pinas na to ah.
Sa Pinas to, ganda talaga yung CR.
Ang tagal na ang ginagawa nito, hindi pa tapos, no?
Hmm.
Kaya ko yung
Hindi, bukas na karaan, may nag-gym at may gym to eh.
ano ba yan?
Ah, iba to. Sa kabila ata yun.
2000 ano pa, bago pa pandemic. Di, inano na yung pinabagsak na yung ano dyan eh, building. Eh, hindi pa nga bukas.
Pilipinas lang yan, wala na sementong yan eh.
Hmm. Ay, <laughs> wala na yan.
Hindi mo ilalagay dyan, kamo, pag umulan.
<laughs> Kasi binto nila dito kahit umuulan, no?
Mura lang kasi yan. Dinar-dinar lang yata yung semento dito.
Hindi na eh. 1 dinar. Semento di 150.
Kat, ay may puting daon tayo eh. Aquarium.
Pagkarin.
Dali natin ito, so.
Ano ba yan? Easy?
Easy.
Mamamatay isda mo dyan, may grado yan eh.
<laughs>
Yun o, sa baba oh, may tao dyan.
Sid, ano yung kinuha mo dun dati sa ano, sa garage?
Ah. Saan?
Bato? Bato ba yun o ano?
Ah, bato. Yung ceramic.
Ceramic. <laughs> Kinuha sa labas daw.
Nilagay ko sa bulsa ko.
<laughs>
<laughs> Yung nakakuan. Yung sira.
Madami?
Oh, yung nakalagay sa net, lagay ko sa bulsa ko. Ay, pumunta kami din siya doon, wala man lang kami nabili. Ay na.
Ibaba natin yung kwarto doon.
Ah, ayan pala yung bukas, yung isa na.
Nung dito ako nakatira, nung pinabagsak yung building dito, akala ko, ginigera na yung Kuwait eh. Lagabog eh. Dinetonate. Dinetonate yan, ganyan kalaki yung building oh. Oo, pinabagsak.
Ha?
Oo. Natulog ako yung building, nakatayo pa. Pagising ko, <laughs> wala na.
Wala na. <laughs>
Ilang ano lang nila, no?
Oo, dinetonate, may bomba eh.
Ano?
Seaside, seaside.
Mataka.
Ano mo?
Ay na mo. <laughs> Gusto mo papuntahin din namin sa Nuisib? Makarga mo kaming lima?
Putak na mga yun, ha? Baliktad din, no?
Basta wala kaming nakuha, tusok ko sa ito. <laughs>
Makarga mo kaming lima?
It's parang kanina. Tayo lang. Nasa sila ako. Naghintay ng transport. Wala akong taxi. Hello pare. Hey, how are you? Good, I'm good. How are you pare? Puta na kaya pagkwentuhan ako. Sabi sa akin nung ano, sabi sa akin nung taxi, sabi niya, hindi. Sabi ko, puta na umalis bigla.
<laughs>
Puro ko na, how are you, how are you? Oh, I'm good, I'm good. Sabi ko naman.
Walang busina ng busina.
Oh, gusto na, gusto na.
Kapag lumapit sa'yo, sabi ko, Avenue Ruba.
Sabi niya,
<laughs> Tapos kailangan niya. Hindi naman ako, natawag naman ako ng taxi kung kailangan ko eh, gago eh.
oh.
Ayan.
Eh, nakatayo ka lang, nag-iwas ka, stop ka.
Tayo na, si ano, si Dan.
Eh, stop ka, gago.
Si Dan.
Pasyal mo lang ako doon.
Sabi niyo, ba?
Ewan, wala si Baso.
Wala.
Apat jara. Kaya nila 5 KD, yan. Nasa 5 KD.
Tets.
Niya paro, tayo, sarado din eh.
Bukas ulit, bukas.
Oo.
Eh, pagtakan na eh.
Bukas ulit.
Eh, Mr. Ron, eh.
Eh, Mr. Red. Ba't niya Mr.
Gusto ng flashlight test.
Yang kaya.
Ha?
Yang iden kaya siguro yan.
Eh, bibili ako flashlight mamaya.
Eh, Mr. para lalang mo lang kayo sa Bagyo.
Or lang ito dyan din, eh.
Sige, panyero. Siyempre.
Oh, sige na, panyero.
Oo. Bili ako 3 hours niya.
Nakakarami na.
Ay, sa'yo ba to?
Oh. Hindi, hindi.
Ano ba?
Wala, wala.
Ha? Wala ka ano?
Ano yan, dala yan ang matibay kayo dyan.
Eh,
Ano ba yung panyero? Dito, dito.
Hindi, bibili ako 3 hours na. Eh,
Inom ka ba niyan din?
<laughs> ha?
Mag-inom ka ba niyan?
Ay, ako makatulog, mami.
Ha?
<laughs>
Magpapatulog ka ba niyan?
Yo, ayusin mamaya. Message niyo ako mamaya pag may kan. Di off naman tayo eh.
Umaga na, mag-inom ka pa.
Hmm? Ah, may kape yan eh. Pangkape. Pangkape ba?
Eh.
<clears throat> Message ako mamaya.
Mamaya, alas 5, manood tayo rin.
<laughs>
Kaya lang.